Asukal, suman, at black na coffee. Good morning, kain tayo guys ng suman. Nabili ko sa kanto. At nakabili rin ako ng pandesal. May palaman kaming peanut butter. So, ang aking kakainin ngayon ay ang suman. Sausaw natin sa asukal. Hmm. Ang sarap. Galing daw ito sa Antipolo, guys. Tinanong ko doon sa nagtinda. Doon sa nagtitinda kung saan nila nabili. Galing daw sa Antipolo. Tayo na sa Antipolo. Tayo na lang sa Antipolo. Ayan, ang sarap guys. Kasi araw-araw na lang spaghetti, pansit, palabok, yun ang aming mga agahan. So, nakakaumay. Kaya, ayan, nakakita ko ng suman. Pang, pangalawang araw ko ng agahan tong suman. At hindi siya nakakaumay. Mm. Kailangan kasi talaga isawsaw sa asukal kasi wala siyang lasa. Apat nga pala ito guys, apat. So makakain siguro, ang makakain ko siguro ay dalawa lang. So busog na ako doon at mamaya may meriendahin namin sa church yung dalawa kasi maglilinis kami ni Nance T V eighteen. Dapat ano yun, mamayang hapon. Sabi niya, baka daw umulan mamayang hapon. Alam niyo naman sa Pilipinas, laging umuulan pag hapon. Kaya ngayon kami maglilinis ni Nance T V eighteen. Kakain muna ako ng sagad para maraming lakas. Yung electric fan ko dito sa ano, may uluhan, maingay.